Hi everyone! Dahil nga kulang yung budget natin ngayong linggo ay magugulay na naman ako. Magluluto tayo ng pinakbet. So yun na nga, nagisa ko na yung ating bawang at sibuyas dyan. Naglalagay na rin ako ng tuyo dyan dahil nga wala tayong alamang. Huwag na nating hanapin yung wala. Char. Dahil nga kulang yung budget namin ngayong mag-aasawa ay naghahanap talaga kami ng paraan para may mauulam kami at may mga tanim din naman kami sa tabi-tabi kaya okay lang. So ayun na nga, bali tinakpan ko muna yan at pinakuluan ko lang at saka binuksan ulit at halu-haluin ko lang muna para maluto naman yung nasa ibabaw. O diba ang sarap ng kulay, colorful. Naglalagay na rin pala ako ng kaunting tubig dyan at kaunting tuyo para may masabaw-sabaw naman yung aking anak dahil nga mahilig siya sa sabaw. Dahil nga natimplahan ko na yan at tatakpan muna natin, hayaan lang natin itong kumulo. Ayan, luto na pala yung aking pinakbet guys at ready na pala yung baon ng aking asawa. Ngayon naman ay sasama kami papunta sa kanyang trabaho. Ayan nga pala yung daan papuntang Dumulok guys. Hindi na lang talaga at maganda yung mood ng aking asawa. May pangiti-ngiti pa siyang nalalaman ngayon dito. Totoo lang guys, bihira lang talaga tumawa yung aking mister kasi nga napakasuplado niya. Kaya pati tuloy yung anak ko, namamana niya yung ugali ng papa niya, napakasungit. Fast forward nga pala, tapos na pala yung trabaho ng aking mister kaya pauwi na kami at nandito na pala kami ngayon sa GenSan dahil nga hinatid namin si Ate Rebecca sa Jensenville. At pupunta na rin kami dito ngayon sa palengke para mamili ng pangailangan namin araw-araw. Bumili na rin pala ako ng medyas ng gagamitin ng aking asawa sa kanyang trabaho. Tatlong piraso, bali fifty pesos laang yan. Hindi na nga pala ako nakapag-video sa aming pinamilhan ng bigas dahil nga natutulog yung aking anak. Hindi ko magawang mag-video at nakalimutan ko na. Sinabihan ko pala si ate na wag nang ipa-plastic dahil nga may eco bag naman akong dala. Naku, Diyos ko po, napakamahal ng mga bilihin ngayon, lalong-lalo na yung bigas kung makikita niyo at mapapansin niyo naman. Naku, Diyos ko Lord. Kung sa Bisaya pa, maglugaw na lang taan eh, pero kay kailangan man natin ng bigas ng makakain kaya magtiis tayo sa presyo. Tingnan nyo naman guys ang mga presyo ng mga bigas. Hindi lang masakit sa mata ang presyo ng mga bigas, mas masakit din yan sa bulsa natin. Ako! Lahat ng mga bilihin ngayon napakamahal pero magtiis lang tayo dahil nga ganun talaga ang realidad. Lahat na lang talaga ng mga bilihin ay tumataas pero yung sahod, kailan pa kaya tumaas yung mga sahod ng mga tao, lalo na yung mga mahihirap na tulad namin. Dahil nga nakapagsahod naman yung asawa ko kanina, kaya makapagbili rin naman ng kaunting grapes para sa aming anak. Kahit na nga lang yung anak namin ang kakain, kahit na wag kami ay ayos na.
Tuwing dalawang linggo nga pala nagsasahod yung aking asawa pero hindi nga sapat sa amin kahit isa lang yung anak namin dahil sa nga sa mga, mga bilihin ngayon na sobrang mahal na, pero tiisin natin dahil nga nagiging nanay at tatay na tayo. Kahit nga nagigipit kaming mag-asawa ay inuuna talaga namin yung pangangailangan ng aming anak tulad ng vitamins niya, gatas at kung ano-ano pa dyan para sa baby. Kaya kung mapapansin nyo guys ay palagi kaming nagluluto at nag-uulam ng gulay dahil ngayon lang yung afford naming mag-asawa at ayos lang din naman sa amin yon. Hindi naman masama na laging nagugulay, di ba? Kasi nga mas masustansya naman talaga ang gulay, lalo na sa mga babies. Dahil nga at taga-bundok naman ako at sanay sa kahirapan, kaya ayos lang sa akin ang gulay at nasasanay din naman ako, pati na yung anak ko, di ba? Siguro naman mapapansin nyo na yung anak ko naman ay healthy at wala namang sakit sa awa ng Diyos. Sinasabihan pala ako ng aking asawa na bibili daw ako ng ganitong lotion. Eh napakamahal naman talaga dahil nga nangangati yung mga katawan ko ngayon. Ewan ko ba kung saan ko nakuha ang mga kati ko ngayon. Diyos ko Lord. Dahil nga ay nanay na ako ay inuuna ko talaga yung pangunahing pangangailangan namin at lalong-lalo na sa anak ko. Kaya sinabihan ko yung asawa ko next time na lang pag afford na natin dahil nga kulang pa rin yung ating budget ngayon. So ayun na nga guys, bali pauwi na pala kami dahil nga kaunti lang naman yung aming bibilhin at wala tayong budget. Kaya kung makikita nyo kahit na kulang sa budget ay nakangiti pa rin yung kamanang nyo guys. Kung naman talaga kung iisipin mo yung kahirapan ay nako, ang boring ng buhay. Kaya kahit mahirap ay kailangan nating ngumiti at lumaban sa buhay, o diba? Sa hirap ba naman ng buhay ngayon ay kailangan talaga natin maging wise kung anong kailangan natin araw-araw, ayun ang ating bibilhin. Huwag muna tayong bibili ng kung ano-anong anek-anek dyan. Ayun na nga guys, dahil nga nanay na ako ay mas naintindihan ko kung anong feeling ng nanay ko noon kung paano magbabudget sa lahat ng mga pangangailangan araw-araw. O diba pati anak ko ay good vibes na rin, may pangiti-ngiti pa at may papikit-pikit pang nalalaman habang pauwi nga pala kami niyan. Totoo lang guys na nalulungkot pala kami ng aking asawa pag hindi namin maibigay lahat yung pangangailangan ng aming anak dahil nga sa kahirapan ng buhay ngayon. Kaya nga dahil nga magulang na tayo ay kailangan talaga nating magdubling kayod guys, laban lang sa buhay kahit nahihirapan dahil nga habang may buhay, may pag-asa. Siya nga pala guys, papunta pala kami sa aking ate at dito nga kami maghahapunan sa kanila, o diba? Hanep! So ayun na nga, dahil nga gabi na ay pauwi na pala kami niyan at wala palang ilaw dito sa mga karsada na papuntang amin guys. Kaya kung mapapansin nyo, ang dilim-dilim.
Buti na lang talaga at nakatulog sa biyahe yung aking anak papuntang Jensen kanina, kaya good mood siya ngayon, o diba? Masungit nga lang yung mukha niya. Ganito pala yung daanan pa uwi sa amin, kaya nagdobling ingat kami, lalo na pag sa gabi ay madilim na madilim talaga yung daanan. So ayun na nga guys, nakarating na nga pala kami sa bahay. Ay ito pala yung aming napamili kanina. Ito nga pala yung vitamins ng aking anak at ito pala yung gamit namin sabong pangligo at ito na rin yung pagkain ng aming mga alagang baboy at alagang manok guys. Siniguro ko na rin palang bilhan ng gatas yung aking anak at saka yung gagamitin namin ng asukal dahil nga nagkakape yung aking asawa at isang kilong mantika yung aking nabili dyan. So ayan na nga guys, may itatanong ako sa inyo, saan aabot yung five K nyo guys? Naku, napakamahal ng mga bilihin ngayon. Dahil nga doon kami naghapunan sa aking ate, eh kaya nga hindi na ako nagluluto. Pero may dumating talaga na blessing galing sa kapatid ni Dandan guys na tilapia. Kaya lulutuin muna namin ngayon mag-asawa. Dahil nga mag-i-edit nga pala ako ngayon, kaya ang mister ko na yung magluto ng tilapia guys. O diba, napaka-supportive ng aking asawa. So ayun na lang muna guys, hanggang sa muli. Salamat sa inyong suporta at sa panonood. God bless everyone.